Makakasira ba sa ating kotse if magpapagas tayo sa mga small player gas station? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at itong question na to ay na-share lang sa akin, ano, at yun na nga do sa story niya, eh, less than a year pa lang siyang car owner at most nung pinapagas niya before ay yung galing sa Big 3, yung Shell, Caltex, and Petron, no? And now, nagtry siya maggas sa isang small player pero meron siyang mga worries, no? Kumbaga, nag-aalangan pa rin siya kasi isa sa mga worry niya dyan is baka daw madumi yung fuel from the small player, hindi daw, baka daw makasira sa kanyang makina, pwede daw bang baka humina yung hatak ng kanyang sasakyan, o kung ano daw ba talaga yung malaking pinagkaiba, no? So yun yung mga worries niya, no? Okay, ganito. Meron akong dalawang kotse na pinang-grab. So yung Mirage is almost 300,000 kilometers and yung Hyundai Eon is almost 200,000 kilometers. I would say, no, dun sa lifetime nila, pwede kong sabihin na almost 1/4 lang ng ginas sa kanila ba branded. Okay, kasi nga, syempre, price difference, malaki talaga. So, kumbaga, masisave namin dyan minsan mga 5 piso kada litro. So, we select a small player. Now, yung question na madumi ba? Well, based on experience, hindi naman tatagal yung ganyang mga kotse kung madumi yung fuel na pinuproduce nung mga small player, no? So, kung question is madumi, hindi. Actually, ito on my own story lang based on experience, yung Hyundai Eon ko, I would say na nadali pa nga siya o dumumi yung filter niya nung nagpagas ako sa isang Big 3. Okay? <laughs> So, kasi ang nangyari nun, medyo pa-empty na yung fuel ko that time. And sabihin natin, yun yung pinakamalapit. Ang ginas ko pa nga nun ay yung premium o yung 95 octane. Then after magas, medyo gumaspang yung takbo. Then after few days, eh, medyo nag-hard starting na siya. So ang ending, yung aking fuel filter ay dumumi. So yun yung naging story ko, no? Kumbaga, hindi ko sinasabing hindi maganda yung fuel sa Big 3, ano? Pero kung i-evaluate ko yung scenario, dun siya nadali sa Big 3. Kaya nagpalit ako ng fuel filter. Okay. Now, kung sasabihin natin madumi, I would say no. Kasi ganito lang mga paps, no? Kung ako magsasuggest sa inyo, To select a good gas station, mas okay dun kayo magpagas sa mga gas station na laging or maraming nagpapagas. Kasi yung gas nila dun laging nare-replenish. Mas okay pa yung ganun kesa dun sa mga gas station na konti lang yung nagpapagas. Ang pwedeng mangyari kasi dun, mas stock up yung gas nila, makontaminate. So ang ending, makakasira yan sa inyong sasakyan. O yung halimbawa, yung mga gas station na binabaha. Yan, baka mamaya pasukan yan. Although sealed naman yon, pero who knows, pasukan siya ng tubig. So ang ending, pwedeng humalo yun sa fuel at maigas sa inyong sasakyan. So pwede rin makasira yan sa inyong sasakyan. Ano? Ayun nga, dun sa ano is, ang question is, malakas bang humatak, no? Ito on my own experience, the same lang naman eh. Halos wala namang pinagkaiba yung hatak ng yung from big 3 to small player. Pero ito yung napansin ko ito personal preference ko lang to, no? O yung personal experience ko lang to. Kasi dito sa condo ko, paglabas dito, meron ditong gas station na mura before. And dun sa ano na yon, so sabihin natin pag ako nagpapagas kasi most of the time full tank. And pag nagpapagas ako niyan, o sila yung tanker nila dumarating yun usually mga every 3 days. And napapansin ko pag kalalagay lang o kadideliver lang nung gas o nung fuel sa kanilang gas station, ang ganda ng hatak ng sasakyan. Hindi ko lang alam kung pwedeng placebo effect lang yun, pero based on experience, pag bagong karga o kadadating lang ng tanker, kalalagay lang ng gas dun sa kanilang pinakatangke sa ilalim, pag ginagas na sa kotse, parang ang ganda ng hatak. So parang mas bago yung fuel, mas maganda yung hatak ng sasakyan. Ito ay based on experience lang mga paps, at napapansin ko yun lagi. So, yung kung sasabihin natin mas maganda yung hatak, ako para sa akin the same lang. Pero kung bago yung gas, pwede ko sabihin na mas maganda yung hatak ng sasakyan, ano? At yun, kung makakasira ba dun sa sasakyan, no? Yun, naikwento ko kanina, no? Hindi naman tatagal yung mga sasakyan ko kung sakali man, no? Kung hindi rin naman talaga maganda yung mga fuel nilang binebenta. Kasi ano rin yan eh, pag nagkamali rin sila dyan, mawawalan din sila ng customer. And kung makikita nyo ha, sino ba yung mga customer nila? Yung mga small player, yung mga talagang high, high consumer like kami, TNVS o Grab, taxi, jeep, diba? Mga bus, mga truck. Eh, yan, sabihin na natin ang buhay niya nasa loob ng kotse at pag merong konting mali sa sasakyan nila dahil sa fuel, ramdam nila yon. At pag na-feel nila na malakas sa gas o or sabihin na natin hindi maganda yung takbo ng sasakyan nila, mag-uusap-usap na yan at ang ending, wala nang magpapagas dyan kahit sobrang mura pa.
So, kung yung question is, makakasira ba? Hindi naman. Okay? So, para sa akin, pare-parehas lang sila. Although ganito, ang pinakamagandang advantage lang talaga ng Big 3, well-maintained talaga. Halos lahat ng equipment nila, yung pump nila, malinis yung mismong pump nila, malinis yung area. So, maganda yung ano, may maganda silang CR, may maganda, kumbaga merong parking space. Kumbaga yung in terms of amenities, maganda talaga yung mga Big 3, no? Pero kung magpapagas ka lang naman, walang problema kahit saan. Ako, personally, kahit saan eh. Kung saan ako may discount or kung saan mura yung ginagas ko. So kung ibibigay ko sa inyong tips mga paps, no, as much as possible, kung medyo tipid mode kayo, okay lang magpagas sa small player. Pero siguraduhin nyo lang dun sa small player na maraming nagpapagas. Okay? And siguraduhin nyo lang din na hindi binabaha yung area na yon. Kasi minsan may mga ganong area, mura ang gas doon sa area kasi binabaha. May mga ganon. Kasi syempre, para mag-gain nila yung trust ng mga tao, para magpagas na magpagas din sa kanila, mumurahan nila yung presyo. Pero doon sa mga, kung talagang medyo conservative talaga kayo sa sasakyan, well, okay naman talaga. Big 3. There's no doubt. Maganda naman talaga yung gas nila. At maganda yung service nila. Mas marami silang tao, mas maganda nga sa kanila kasi kung mahalaga yung oras ninyo, most of the time, less waiting, pwede kayo magbayad ng cards, hindi offline. So, mas marami ring benefits kayo makukuha eh, pag doon sa Big 3, no? Unlike dito sa mga small player, syempre, yung iba dyan, most of them, cash lang talaga. And, minsan, yun nga, hindi ganun kaganda yung CR nila, hindi ganun kaganda yung area nila. So, yun naman yung medyo disadvantage. Pero kung ang point lang naman natin ay magpapagas, sa akin, kahit saan, walang problema. Basta mura, at or kung makaka-discount ako ng malaki, kasi may mga cards naman tayo na discount card, ano. So, mas maganda yun, mag-avail kayo ng mga ganun mga paps, no, yung mga discount card para at least mas mura nyong mabibili yung fuel, ano, makakasave kayo ng 3 pesos per liter or 5 pesos per liter. Sayang din naman yung mga paps. Kung full tank, makakasave din kayo dyan mga 100 pesos isang gas nya lang, no. So yung mga paps, no, yun yung regarding dito, no, kung okay lang bang magpagas sa mga small player, walang problema. Okay mga paps, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.